Kabarangay ko na to nasunugan, eh, yung iba po ang trabaho lang, nakita naman natin, nagkakalakal, nagugulong. Eh, ang kailangan po nila yung agara na makapagpatayo po ng kanilang matutuluyan. Sa ngayon po, ah, nakikita ko po siguro po kung mga kung mga isang linggo, dalawang linggo, maaari po silang nandito muna sa ating ah, gym po.
So kailangan nila mga materyales.
Yes po. Ah, kaya nga po sa Facebook Live ko po, at ah, talagang humihingi po ako sa may mga gininto ang puso na talagang ah, medyo nakakaluwag po sa pamumuhay. Eh, kami po eh kumakatok sa inyong mga puso na anuman pong tulong na kahit sa anong maliit na, na halaga, eh baka po po pwede nga makatulong po para po sa akin mga kabarangay. At andito naman po ang kapitan nila sa abot ng aking kakayanan. At ang boses po natin at ang ating mahal na mayora, congressman po, nandiyan no. Tumawag na po sa akin si ah, Congressman ah, Jay Vergara po, ang ating ah, ah, congressman po na nagpapaabot po ng tulong na pinakukuha na rin po lahat po ng na, pangalan na nasunugan. Eh, sigurado naman po ay hindi po nila papabayaan ang aking mga kabarangay. At ganun na rin.